Guys, naghahanap ba kayo ng cream na nakakatulong magpatanggal ng melasma? Guys, ito, ito melasma cream ng Suhada, guys. Nasubukan ko na, guys. Ang laki siyang, ano, ang malaki ang tulong niya. Dahil dito sa, ang gamit ko, di ba, yung, ano, Suhada Lemon Soap. Ngayon, siyempre, kulang ang sabon kung wala kang cream, di ba, guys? Kaya ito, guys, ang laking tulong niya, guys, na mawala ang, ang tuluyan na mawala ang inyong mga melasma. Ayan, guys. Oh. Mm. Mm. Guys, hindi ako mahilig mag-makeup, guys, hindi ako nagpa-foundation. Ito lang, guys, sa unang pahid nyo, guys, medyo, siyempre, malagkit, unang pahid. Pero habang biniblend nyo siya, guys, natutuyo agad siya, maganda, madu- makinis. Ang kinis ng mukha, ng pakiramdam mo sa mukha mo pag pinahid mo. Ayan, ito lang ang gamit ko, guys. Ito, ayan. Yan ang pinahid ko, guys. Unang pahid mo, medyo malagkit. Una lang yun, guys. Pero habang biniblend mo siya, natutuyo agad siya. Kaya guys, magandang kombinasyon nito itong dalawang to, guys. Ito ang sabon mo at ito naman ang cream mo. Maganda siya, guys. Ako nagsasabi sa inyo. Basta, huwag lang kayong magmamadali at huwag kayong maiinip. Consistent ang paggamit ng isang produkto. Hindi, hindi yung agad-agad. Pagpahid mo, ilang araw lang, ilang linggo lang, wala na, hindi. Consistent ka, matyaga ka. Huwag mong pansinin, basta ito ang gawin mong routine mo, umaga at gabi. Yan ang routine mo sa mukha mo. Hindi mo mapapansin. Wala na yung melasma. Nag-light na siya. Ang melasma naman, talaga hindi siya totally nawawala. Pero ang kagandahan, nagla-light siya. Pumap, medyo pumapantay na siya sa mukha mo. Ayan guys. Nakita niyo ba yan? Oh? Ito. Ayan. Nakita niyo yung mukha ko. Ayan guys. Grabe. Grabe talaga. Buong mukha ko na may melasma. Hanggang dito sa ilong ko. Pag ganyan yan guys. Ito, tapos ito. Diyos ko, nakakahiya, di ba? Nakakahiya humarap sa tao. Pag lalabas ako, aalis ako, nahihiya akong humarap. Pero mo, siyempre, harapan ganyan. Tapos titingin, mapapatingin sa mukha mo may melasma. Diyos ko, ang dami ko nang ginamit. Guys, napakarami ko nang ginamit. Makikita niyo sa aking YouTube channel ang mukha ko at ang dami kong ginamit. Pero, dito lang ako nahiyang guys. Dito lang talaga. Ito lang. Dito ako nahiyang. Hindi siya, ano, mahapdi. Hindi siya tuyot. Hindi, hindi tuyot sa mukha. Hindi dry. Kaya, ang panginihintay, mag-check out na kayo guys. I-try nyo na ngayon. Umpisa nyo na. Kung puro lang kayo panood, kung puro lang kayo tingin ng tingin lang kasi hindi nyo naman inumpisang gamitin, hindi mo hindi magla-light yung melasma nyo, di ba? Kaya, umpisa nyo na ngayon. Mag-check out na kayo. Andyan lang yan sa ating yellow basket.